Hi guys. Good morning. Ito na yung update sa bagyo natin. Ito ay signal number 9 na. Ayan, kagigising lang natin sa hindi tayo magpapakalapit sa ating glass kasi baka maano siya, mabasag, masusugatan tayo. Ayan, medyo madilim. Tapos, maingay yung hangin. So, ito yung aming cat. Sugar, come here. Hello, Typhoon. What you do? So, I hope hindi siya babaha. Ayan yung mga nilagay kong panlaban sa ating hangin. Hi guys, andito nga pala tayo sa baba ng aming building. So, may typhoon bukas or mamayang madaling araw. At naghahanda tayo ng ating ano, maghahanda tayo ng ating kailangan para hindi kasi minsan may baha. So, medyo malakas na yung hangin ngayon. Nag-iipon tayo ng pangontra sa baha. Ito ang aking trolley. So, isasakay ko dyan yung mga buhangin. Pang-control sa terrace namin kasi minsan binabaha yun. So, pinakuha ko ng amo ko ng mga buhangin. Buhangin dito sa ano, sa likod ng aming building. Naku, hindi babaha yun. Kunyari lang babaha, pero hindi. At, ayan guys, pakita ko sa inyo yung aking hinakot na ano, yung panlaban natin sa baha. Ayun daw yung mga buhangin na nakasako. Ayan, silipin natin. So, dito din. Nilinis ko na rin yung drainage namin dyan. Ayan, binrush ko yung para madaanan siya ng tubig. Ayan, tapos ito yung mga buhangin, no. Ano daw, ewan ko bakit bumabaha dito. Akala ko pag ano, pag mataas na lugar, yung mga nasa sa mga, kasi kami 19th floor eh, akala ko hindi bumabaha. Pero nakaranas na kami ng baha dito ng Typhoon 8 din. Kaya pinasok kami ng tubig gabi. Ayan. So, mag-isa lang ako dito. Wala yung amo ko. So, pag ako nag-uga-uga yung building, di solo lang ako. Pero okay lang. Kung oras na natin, why not? <laughs> Hindi natin hawak ang buhay natin, di ba? At, ayan, tingin-tingin tayo sa labas. Medyo malakas na yung hangin. So, ayan yung aking kapitbahay na Chinese eh. Nag, ano na rin sila, nagpre-prepare ng kanilang panlaban. So, mag-isa ako mag-prepare. Bahala na mamaya. At, ayan.
Oh my God, mahangin na din. Typhoon 3 right now and mamaya daw gabi ang Typhoon 8. Oh. Ano yung mga nilalagay nilang mga red-red na yan. So, hinaharangan nila yung butas. Mamaya, pag bumaha, so i-vacuum na lang natin. So, ang ganda ng ano, kanilang terrace, ng daming ano, halaman. Meron din kaming halaman dun sa kabilang terrace namin. Dalawa yung terrace namin. Ayan, nag-iisip pa sila ng plano nila. Ayan guys, update ko kayo sa bagyo. Maya-maya lang. At dito guys, yung aming kabilang terrace. Hindi ko na dito nilagyan ng panlaban sa baha kasi sa likod naman to, hindi dito bumabaha. Ayan yung mga halaman, pinagsama-sama namin dyan. Pinagsama-sama ko dyan. At dito ay medyo mahina yung hangin kasi sa likod siya. So, ang gawa ko lang ay make sure natin na nakalock yung ating mga windows. Ganito, lag pataas. And kasi baka mabasag ang ating mga salamin kapag lumakas ang hangin mamaya. Mag-isa lang ako dito. So, kailangan natin ng nakalock ang lahat ng bintana. Or else, pag nabasag yan, naku, lagot ako sa amo ko. Ayun, ang kapitbahay namin, medyo may patabing-tabing siya dito sa kabila nating terrace. Oh, medyo naghahanda rin yung iba. Yung iba, wala namang pakialam. Ayun na guys, nagdagdag tayo ng protection dito sa ating glass para pag malakas ang hangin, yung impact niya, meron man lang tayong ano. Ganito na nakikita ko ginagawa ng amo kong lalaki pagka bumabagyo. So, ginaya ko lang kasi wala siya. Ayan. Nilagyan ko siya ng mga scotch tape. XXX. Bawal ang mabasag. Ayan. Ito yung ating hagdan. Tapos na tayo. Bali, ginabi na tayo sa paglagay ng ating panlaban. Ay, my goodness. Ayan. Ito yung view natin paggabi. Ang ganda, di ba? Kita ang langit. So, yung iba naman di naglagay. Kami lang.